Ulat mula naman sa himpilan ng DWAL-FM, ang Radyo Totoo, CMN Batangas.
CMN Live Nationwide.
Renz Belda, magandang araw sa iyo.
Magandang umaga, Ariel, magandang umaga, Pilipinas. Nasa good category ng kalidad ng hangin sa lalawigan ng Batangas batay sa air quality monitoring na isinagawa ng Batangas State University mula nang makaranas ang probinsya ng volcanic smog noong nakaraang linggo. Ayon sa report, pumalo sa halos 700 residente ng probinsya nakaranas ng problema sa kalusugan bunsod ng epekto ng volcanic smog na dulot ng sulfur dioxide emission mula sa Bulkang Taal. Batay sa datos na nakuha naman ng Department of Health o DOH, pinakamaraming naitalang naapektuhan sa bayan ng Balete na nasa 208, na sinundan ng San Pascual na nasa 125 at pangatlong Agoncillo na mayroong 76. Samantala, matindi ring naapektuhan na ang sektor ng agrikultura sa bayan ng Balete. Mula sa DWAL-FM 95.9 Radyo Totoo sa Batangas, ito si Renz Belda nag-uulat live para sa CMNPilipinas.
CMN Live Nationwide.
Maraming salamat, Renz Belda, mula po naman sa Radyo Totoo, CMN Batangas.